Grabe, nailagay na kaagad. Mabubuo na mga kabayan, no? Yung mga handle niya nasa ano na, nasa gilid na. Diba? Walang mga rebar. Ano yun, nakakatisod. Welcome back po ulit sa aming channel. Dito naman tayo mag-update sa EDSA at sa ginagawang world class na footbridge ng SM, ng EDSA Carousel. Puntahan uli natin. Ito pa, meron pang isang ano, yung dati pang bus stop ng MMDA. Hindi pa rin to tinatanggal. Wala na halos na sumasakay. Bihira na lang. Saka ito dati daanan talaga to ng mga tao. Wala na. Simula nung magkaroon ng EDSA Carousel. Ito yung parte ng EDSA na kailangan talagang i-rehab. Dito yung matindi yung pagkasira ng EDSA. Mga rebar. Ginawang grill. Yung gilid. Sobrang wasak-wasak. Substandard. Grabe ang dito. Sira. Yung sidewalk. Kailangan talagang ayusin. Magkaroon ng EDSA rebuilding. Grabe, lalim. Pag nakabisikleta ka lang, ramdam na ramdam mo yung lubak. Diba? Lalim ng mga lubak dito. Nakakatakot dumaan paggabi. Ito lalo. Grabe. Tindi. Maglakad na lang ako.
Ayan, Shaw Boulevard na to. Sa kanan. Papuntang Pasig City. Ayun, may ano na doon. May ilaw. Dati ano yan eh, madilim. Ayan, nakadaan na kayo dyan. Ayan, retrofitting na EDSA Shaw flyover. Ito maganda na. Ayan. Dahil pang scaffoldings doon. Ayan, stop na. Kasi nagbi-blink na yun eh. Walang ramp. Nandito pa. Ito niyo yan mga kabayan. Sablay. Yung ramp. Ayun. Ito na nga pala yung MRT3. MRT3 Shaw Station. Ito yung parang Mount Kamuning. Sobrang taas. Meron naman siyang ano, escalator. Ayan. Pero pag dito ka dumaan, ayan, parang kang nag-hiking. Ang lawak dito. Pagdating sa EDSA Shangri-La. Yung totoong drainage cover, ganyan mga kabayan. Walang mga rebar. Yung hawakan niya nasa ano na talaga, nasa gilid. Pag yung hawakan niya rebar, substandard yun. Ito yung mga totoo.
Diba pwedeng gayahin to ng ibang ano, mga cities. Ayan. Walang obstruction. Lalagyan lang ano yan eh, ng kawit. Ayan, ganda. Ay, Shangri-La na. Ayun yung ano. Ito, Dalian train na yan, eh. Kulay blue. Merong dilaw. Ayan. Ganito ba lahat ng madadaanan mo? Sarap pumasok sa opisina. Saka sa eskwelahan. Pero kahapon, bumaha rin sa ano, eh, sa may SM Megamall. Mababa lang.
You love me, fish ice cream and tea.
Nabaha pala doon.
I love you, you love me, fish ice cream and tea. I love you, you love me.
Ayan,
I love you, fish ice cream.
Suwi-suwi. Ano pagkakabasa yan? Since 19 ano pa, ano? 1997 pa. Eto. Dating open na parking. Naging ano na siya, mega tower. Ayun. Taas. Ate, nakakapunta kami dyan sa Mega Mall ng ano lang eh. Ng diretso. Galing ng Shangri-La. Parking lang yan dati. Ayan. Wala, kung mga empleyado lang pwede dun. Ito dati to. Ayan. Mga sasakyan lang yan dati. Pwede kang pumunta dati dun eh. Pero wala nga lang ano siya, walang mga ramp. Meron kang dalang bagahe o bike. Kailangan mo pang humakbang.
Zero vendors. Wala. Mga planting strip to planter box. Eh, meron din mga basura. Meron din. Yun ah. Mega Mall na oh. Kaya nakarating na tayo ng SM Megamall. Ah. Ito yung ano, fashion hall. Ayun na pala, tingnan natin. Meron na. Ang bilis gawin. Pangalawang footbridge na gawa ng SM. SM Megamall. Ay, parang ano, dito, drop off mga pasahero. Yan, hindi lang siya plain na semento. Mga bricks. Ito, gawa na ng private. Pero ano rin, mga parte rin na ano na rin, lumulundoy na, nasisira na. Yung mga buildings. Ang connecting bridge ng SM Megamall. Ang connecting bridge ng SM Megamall. Eh, ayun din pala. Inalis na yung dun, vertical garden island. May gagawin dito.
Para mapaganda ng ano, MMDA o ng SM. Yun, meron na oh. Mukhang madaling matatapos to. At merong bus terminal ng Alps. Meron ding modern jeep, modern bus, Euro 4. Ano to, mga premium, point to point. Grabe, nailagay na kaagad. Pinaka footbridge. Ang bilis gumawa. Magiging kahawig to ng ano, ng footbridge sa SM North EDSA. Grabe, nailagay na kaagad. Mabubuo na mga kabayan, no? Idudugtong. Mas mataas yung bubong. Yun na. Yun ang entrance ng Mega A o Building A. Yung ginagawa. Meron na kaagad din to. Yun naman ang sa bubong. Ito yung sa sahig. Flooring. Ayan, coming this 2025. SM Megamall. A, DPWH, DOTR, SM Prime. Ito yung magiging itsura niya. Yung design. Ayun, may nakalagay eh. New Bus Rapid Transit.
Level up din sa wakas ang mga footbridge sa EDSA. Hindi siya mga ordinaryong footbridge. Ang labo. Labo ng video. Ito, ginagawa na yung, ano, yung sa hagdan. Thank you for watching po ulit.